Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa dagdag mga inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga tinitiis ng lalaki kapag no contact ka sa kanya. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na tinitiis ng isang lalaki kapag no contact sa kanya is ang huwag ibaba ang pride niya. Ako mga inspired, ang unang bagay na mahirap para sa lalaki kapag ikaw ay nag-no contact sa kanya o pag ang isang babae ay nag-no contact sa kanya. Bakit? Sapagkat pride yan ka-inspired. Minsan, ang isa pinakamahirap na gawin ng isang tao, lalong-lalo na ng mga kalalakihan, ay ang ibaba ang pride nila, lalong-lalo na sa isang babae. Diba? Lalo na kung lagi siyang mapagmataas sa'yo. Lagi siyang nagyayabang sa'yo. Lagi siyang nagpapabaya sa'yo, tinitiis ka. Ngayon, ikaw naman ngayon yung nagtitiis sa kanya at nag-no contact ka dahil sa mga pinagagawa niya sa'yo. At naninindigan ka. Mahirap para sa kanya na magpakumbaba, ibaba ang pride niya, humingi ng tawad sa'yo. May mga lalaking ganyan. So yun sa mga talaga namang kalaban nila kapag ikaw hindi nagpaparamdam na. Diba? Mataas ang pride ng mga yan dati kasi napakarupok mo. Mataas ang pride nila dati sapagkat ka-inspired alam nila na maghahabol ka. Mataas ang pride nila noon dahil kuwang-kuwa ka na nila at kilalang-kilala ka na nila. Alam nilang hindi mo siya matitiis. Ngayon, tinitiis mo siya. No contact ka sa kanya, di ka nagpaparamdam, hindi ka nagre-reply. Mahirap para sa kanya na baguhin ang nakasanayan niya, na laging magmataas sa'yo. Ngayon, mahirap para sa kanya na ibaba ang pride niya para lumapit sa'yo at aminin ang mga pagkakamali niya. May mga lalaki kasi na talaga namang sintigas ng bato ang puso at parang bakal kung mag-isip dahil sa pagmamalaki sa sarili. Pero kay inspired, maniwala ka. Kahit na kahit pa, mataas ang pride niya sa'yo, makapangyarihan ang no contact rule. Kung ito ay mapapanindigan mo at magagawa mo ng tuloy-tuloy, huwag ka lang maging marupok. Tatagan mong loob mo, libangin mo ang sarili mo, at magtiwala ka sa proseso. Lumapit ka sa Diyos at magpakatapang ka sa loob mo.
Kapag tumagal, nag-no contact ka, di ka nagparamdam ng matagal, sigurado ako lalambot din yan. Bababa ang pride, mawawala ang ego, at mawawala pagiging proud sa sarili. Dahilan kung bakit siya ay muling babalik sa'yo. Hihingi ng tawad, makikipag-ayos, kakausapin ka, at gagawa ng paraan para maging ayos kayo. Sa isang mga sikreto, bagay na dapat mong tandaan ka-inspired sa isang mga tinitiis ng isang lalaki kapag no contact rule ka sa kanya. At ang pangalawang bagay na tinitiis ng lalaki kapag no contact ka sa kanya is ang pigilan sarili niya na isipin ka. Yan ang pangalawang bagay inspired na mahirap para sa amin. Kapag ang isang babae ay nag-no contact na ng matagal na panahon. May mga lalaki na matatag, may mga lalaki na matiisin din. At hindi talaga sanay maghabol, hindi sanay magpakumbaba. At ang isang mga paraan na ginagawa ng isang lalaki namin ay huwag kang isipin. Ginagawa nila, huwag kang alalahanin. Kaso mahirap yun. So isa pinakamahirap kapag di ka nagpaparamdam sa kanya. Sapagkat ka-inspired, mismo ang kalaban niya ay ang kanyang utak at ang kanyang puso. Palagi kanyang maiisip, palagi kang papasok sa utak niya, palagi kanyang maalala. Saan man, kailan man, ano man ang ginagawa niya sa buhay niya. Sapagkat naging bahagi ka ng buhay niya at malaking parte mo sa mga alaala niya. Imposible hindi ka niya maisip pag nag-no contact ka. Sa isang mga bagay na tinitiis niya, napin. Tinitiis ng isang lalaki. Nilalabanan niya na huwag kang isipin para di siya malungkot, para di siya masaktan, para wala siyang pagsisihan, at para di siya maghabol sa'yo. Kaso mahirap nga yun, maiisip at maiisip ka niya. Kaya nga palagi ko sinasabi sa inyo, kapag nag-no contact rule ka, dapat ituloy-tuloy mo. Kapag nag-no contact rule ka, sinimulan mo, tapusin mo hanggang huli. Hanggang sa ma-realize niya lahat, maisip niya lahat, magmuni-muni siya. At maisip niya ang halaga mo, maramdaman niya na importante ka, at masabi niya sa kanyang sarili na mahal ka niya, at magsisiyan. Pagsisihan niya lahat ng ginawa niya sa'yo. Lahat yun maiisip niya. Pipigilan niya ang sarili niyang isipin ka. Pipigilan niya ang sarili niyang alalahanin ka. Pipigilan o utusan niya ang utak niya. Nakalimutan ka pero hindi ang puso niya. Sapagkat mismo ang puso niya ang magdidikta sa utak niya na palagi kang isipin, hanapin, at makita muli ang halaga mo. Ka-inspired, magpatatag ka. Kapag sobra ng isang lalaki, abuso na, palagi sinasaktan, at gusto mo na talagang magkaroon ng pagbabago sa inyong relasyon sapagkat napaka-toxic na at palagi ka nang lumuluha, ay talaga naman, gamitin mo ang no contact rule. Manindigan ka, ituloy-tuloy mo. At isa sa mga bagay talaga namang magiging mahirap para sa kanya, ang isipin ka o pigilan ang sarili niyang isipin ka.
Habang pinipigilan niya ang sarili niyang isipin ka, mas lalong nagiging mahalaga ka dahil mas lalo niyang napapatunayan sa kanyang sarili na mahirap kang kalimutan. Bagay na totoo, talaga naman ka-inspired. Dapat mong malaman, tandaan, upang magkaroon ka ng lakas ng loob na ipagpatuloy pa ang no contact rule hanggat hindi siya nagsisisi sa'yo, hanggat hindi siya humihingi ng tawad sa'yo. Tandaan mo yan. Diba? Yan ang nagagawa ng no contact rule sa isang tao. Makikita ang halaga mo, palagi ka niyang maiisip, gustuhin man niya, ayaw man niya o gusto niya, palagi ang papasok sa utak niya. Magiging mahalaga ka muli, magiging importante ka muli, magiging mahal ka sa kanya muli, ka-inspired. At ang pangatlong bagay, ka-inspired, na tinitiis ng isang lalaki kapag nag-no contact rule ka sa kanya is ang huwag maghabol. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Siyempre naman, lalaki yan. Eh, hindi naman lahat ng lalaki, yung karamihan ng lalaki ayaw talaga maghabol. Sapagkat lalaki, di ba? Kailangan magpakalalaki. Yan ang mahirap. Yan ang mahirap lalo sa ganyang sitwasyon na nag-no contact yung babae. Diyan dapat siyang magpakalalaki. Kaso, ang kalaban niya ay pag-ibig. At mahirap kalaban ng pag-ibig. Diba? Eh, kaya inspired, di na nga ako mahal, di na nga ako iniibig, paano pag-ibig? Eh, mararamdaman niya muli yan. Sapagkat palagi ka niyang hahanapin, palagi ka niyang iisipin, at mararamdaman niya ang kawalan mo at ang halaga mo. At mahirap para sa kanya ang mga bagay na yon. Sa mga tinitiis niya, lagi niya tinatandaan, lagi niya sinasabi sa kanyang sarili na ayoko maghabol, ayoko maghabol, ayoko maghabol. Pero yun ang sinisigaw ng puso niya. Kailangan ka niyang habulin bago mahuli ang lahat. Kailangan ka niyang habulin bago ka maagaw ng iba. Kailangan ka niyang habulin, sabi ng puso niya, bago ka tuluyang mawala. Kaya di ba yung ibang lalaki nagpapakumbaba? Yung ibang lalaki nanunuyo? Yung ibang lalaki nagsisisi? Yung ibang lalaki nanliligaw ulit? Yung ibang lalaki talaga namang nakaka-realize ng kanilang pagkakamali. Mahirap kalaban ng puso. Pwede mong utusan ang utak mo, pero puso mo pa rin na magdidikta. Lalo na kapag namimiss mo ang isang tao. Kapag ito ay hinahanap-hanap mo, ka-inspired sa mga bagay na dapat mong tandaan na talaga namang tinitiis ng isang lalaki kapag di ka nagpaparamdam sa kanya. Kaya mag-no contact rule ka upang makita niya muli ang pagmamahal niya sa iyo. Magkaroon siya ng dahilan upang mag-effort sa iyo at muli ka niyang hanapin.
At talaga namang ang pagtitiis niya ay di niya makayanan at muli siyang maghabol sa iyo, ka-inspired. At ang pang-apat na tinitiis ng isang lalaki ka-inspired kapag nag-no contact rule ka sa kanya is ang aminin sa sarili niya na namimiss ka niya. Ng pang-apat ka-inspired, mahirap para sa isang lalaki na ni-no contact rule lang sa babae na ito ay namimiss niya. Sapagkat ang karamihan ng kalalakihan ay maparahig nga at mataas ang ego at matitigas ang dibdib. Hindi sila nagpapahalata at ayaw nila umamin. Diba? Pero minsan nakikita sa kanilang kilos. Minsan nakatulala, nadidistract, hindi makapag-focus, tanong ng tanong sa'yo, nakikibalita sa'yo. Diba? Mga senyales na hinahanap ka, namimiss ka. Isa yung sa mahirap pa sa lalaki, ang tiisin na hindi aminin sa kanyang sarili na namimiss ka niya. Nakakahiya naman talaga para sa isang lalaki, sa pagkalalaki niya na pagkatapos kanyang ganyan-ganyanin, pagkatapos kanyang lokohin, ipagpalit sa iba, saktan, paluhain, at abusuhin, sasabihin niya sa kanyang sarili na namimiss ka niya, porket di ka na nagpaparamdam sa kanya, eh pagtatawanan talaga siya ng mga kaibigan niya. At talaga namang baka asarin pa siya. Sabihin, ngayon, namimiss mo siya. Pero nandyan pa, parang di mo makita ang halaga. Diba? So, sa mga bagay na titiis nila. Ayaw nilang aminin sa sarili na namimiss ka niya. Kahit palagi pumapasok sa isip niya. Kaya naman, pag no contact rule ka dahil kahit anong gawin niya, hindi man niya aminin sa sarili niya na namimiss ka niya, hahanap-hanapin ka pa rin niya. At darating at darating ang mga oras at panahon na hahanapin ka talaga niya at muli siyang mag-e-effort sa'yo sapagkat ka-inspired, makapangyarihan ng pag-ibig. At talaga naman kapag ang pag-ibig na ang kumilos sa kanyang puso, mismong siya ang magsasabi sa kanyang sarili na ang babaeng yon ay namimiss ko na at gusto ko na muling makausap siya, makasama, makita siya, sapagkat mahal ko pala siya, ka-inspired. At ang naman bagay na tinitiis ng lalaki kapag nag-no contact rule ka sa kanya is ang huwag siyang lumuha ng dahil sa'yo. Yan ang panlima at pinakahuli ka-inspired. Talaga naman, ang isa pinakamahirap na talaga naman bagay pa sa lalaki kapag ikaw hindi ka na nagpaparamdam sa kanya ay ang lumuha siya ng dahil sa'yo. Sapagkat siya ay lalaki. Diba? Alam nyo, minsan di rin ganun kadali maging lalaki. Oo, hindi ganun kadaling maging babae. Marami nagsasabi niyan. Pero bilang lalaki, masasabi ko, hindi rin ganun kadaling maging lalaki. Bakit? Mahirap para sa amin na bigla-bigla lang sabihin ang nararamdaman namin. At mahirap para magpakita ng kahinaan sa harap ng mga tao.
Ang babae, expressive yan. Iyak kung iyak. Minsan, bibihira yung babaeng ano eh. Tatago lang ng ano eh, nararamdaman. Kadalasan, kinukwento sa mga kaibigan. Pero lalaki, minsan, hindi naman nagkukwento yan eh. Tahimik lang yan. Sa loob-loob lang namin yan. Diba? So, yung sa mga bagay na tinitiis niya, yung ayaw niyang lumuha, pinipigilan niya yung sarili niyang huwag lumuha. Pinipigilan niya yung sarili niyang huwag malungkot, huwag umiyak dahil sa pagkamis sa'yo, dahil sa pagsisisi, diba? Pero hindi niya mapipigilan na kanyang sarili. Balang araw o sa isang sandali, mapapansin niya na lumuluha na pala siya. Dahil nakikita niya, naiisip niya ang halaga mo noon. Lagi kang nandyan, palagi kang nag-aalala sa kanya, palagi kang nagbe-message, palagi siyang nakakatanggap ng text mo, ng chat mo. Lagi kang nandyan, handa siyang damayan, napakaligaya mo pag nagkikita kayo. Lagi mo siyang nilalambing, lagi mo siyang inaasikaso, palagi mo siyang talagang minamahal. Proud ka sa kanya, lahat yon maiisip niya, lahat yon ma-realize niya, lahat yon pagsisisihan niya, hahanapin niya, at gusto niyang muling maranasan sa iyo. Na ngayon ay hindi niya na nararanasan dahil hindi ka na nagpaparamdam sa kanya. At ang bagay na tinitiis niyang huwag lumuha ay talaga mang mangyayari. Mapapaluha siya. Ganyan yan ka-inspired. Kapag ka siya ay naging emosyonal na dahil sa pagkalungkot at pagsisisi, dahil sa talaga namang di niya nakitang halaga mo nung nandyan ka pa sa tabi niya. So, sa mga bagay talaga mang tinitiis ng lalaki, kapag ang dating babaeng laging nandyan para sa kanya ay no contact na sa kanya, ngayon ka-inspired. Sumakpo lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog dito. Tapos huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din man po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako tungkol sa inyong mga problema sa pag-ibig, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Pakihanap na lang po at pakimessage ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa relationship. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!